What's up, mga idol? Sa video na to ay magpapalit po tayo ng LCD ng Realme C30s. At grabe, mga idol, ito po yung cellphone na kapag pinalitan mo ng LCD, sasakit talaga ang ulo mo. At ayun, mga idol, inon ko po siya. So meron po itong aninag, mayroon siyang ilaw sa screen. Hindi lang po masyado nakikita ang ilaw pero meron po itong ilaw pero blackout po siya. At ayun, mga idol, i-charge po natin. So nagcha-charge po siya. So kunting ilaw lang po ang nakikita natin dahil basag na po ang pinaka-screen. Isa pong technician ang may-ari nito, mga idol, pero nakaapat daw po siya na LCD, hindi po niya napagana. Kaya ayan, gawaan po natin ng paraan. At ano ba ang mga dapat na screen na ipapalit dito para siya gumana? Dahil ang ipinalit po niya, mga idol, ay hindi po compatible. At ayan, mga idol, ang model po nito daw ay C30. Pero ang pinaka main model talaga nito, mga idol, ay C30s. Ayan, mga idol, kung napapansin niyo po, kulang na po ang screw. So kumpletuhin na lang po natin yan mamaya kasi nakailang baklas na rin ang may-ari nito at hindi talaga niya mapagana-gana. So pinagawa lang daw sa kanya ito, mga idol. So gawin po natin ng paraan. At ayan, mga idol, dinala ko po ito sa supplier para mahanapan ko ng paraan dahil meron po akong LCD nito, mga idol, ay hindi rin po gumana. Ayan, mga idol, nabili ko ito sa supplier, mga idol, pero ganun pa rin, hindi siya gumana. Ayan, mga idol, may nakalagay po dito sa pinaka-flex niya na C30 ang pinaka-model. So ayan, mga idol, i-try po natin at tingnan po natin kung gagana ba ito dahil nakaapat na po ang nagdala nito, mga idol, hindi daw po niya mapagana-gana. At ayan, sinubukan ko rin po ng LCD, mga idol, at hindi rin po talaga ito gumana. At ayan, mga idol, so i-on ko po siya, ay nagba-vibrate siya pero wala rin talagang display. Ayan na po yung panglimang LCD na tinest natin at nakaapat ang may-ari at nakaisa ako dito, mga idol. At nakita naman natin na wala pa ring ilaw. Ang pinaka-logic na paggawa dito, mga idol, ang C30 na LCD ay hindi compatible sa model na C30s at dapat, mga idol, C30s po ang orderin natin or bilhin natin. Kaya ayan, mga idol, yung C30 talaga ay hindi po compatible sa C30s at ang model na kinabitan natin, mga idol, hindi po ito C30 kundi C30s. So ito po yung pang-anim na LCD, mga idol. Dinala ko po ito sa supplier at isang test ko lang ng LCD ay gumana siya kaagad. At napakarami po talagang sumakit ang ulo sa unit na to, mga idol. Kaya dapat kapag nag-test po kayo ng LCD na hindi po umiilaw, kailangan i-test nyo po sa C30. Kung hindi man C30 ay C30s. At ayun, mga idol, install na po natin at tingnan natin kung gagana na ba ang pinaka-charging niya dahil connected din po ito sa charging. At grabe, mga idol, napakasakit po talaga sa ulo ang unit na to. Nahanapan nga natin ng compatible na LCD at napailaw natin kaagad, pero doon naman tayo sa sabit pagdating sa charging. Ayan, mga idol, kaya hindi napagana ng nagdala dahil ang sabi daw ng may-ari ay C30 daw ang model. Kaya hindi mapagana-gana dahil C30s pala ang model. At dapat mga idol, kung hindi nyo po mapapagana sa LCD na C30 ay dapat itry nyo sa C30S at sigurado ako gagana po yan. At kung napapansin nyo mga idol, magkaiba talaga ang LCD ng C30S sa C30. Ayan, kung napapansin nyo mga idol, ang LCD ng Flex sa C30S ay medyo brown at yung isa ay gold na gold talaga ang kulay. So hindi talaga siya compatible sa C30. At ang C30S na LCD ay hindi rin compatible sa C30. At dapat mga idol, kung C30 ang model ay C30 lang. At dapat kung C30S, dapat ang ipapalit natin LCD ay C30S lang. Dahil halos magkaparehas lang po ang hitsura nila mga idol. Kaya maisip mo na parehas sila pero magkaiba pala. At ayan mga idol, so sinalpak ko na po yung C30S na LCD dahil C30S po ang model na to na kinabitan natin. At ayan, dahil may dikit pa yan mga idol. So medyo po may buhok na nakadikit. Ayan. At dahil connected ang charging sa LCD nito mga idol, i-test muna natin bago natin i-install lahat. Dahil lubat po kanina, meron lang pong nakalagay na battery indicator. At ayan mga idol, nung sinalpak ko po sa charger ay hindi po gumana ang charging. So grabe, sumakit talaga ang ulo natin dahil napadisplay na sana natin pero hindi naman siya nagcha-charge. So ayan mga idol, ano ba ang dapat natin gawin ulit? So another gagawin na naman tayo mga idol. At kung napapansin nyo talaga, wala po talagang lumabas na pinaka-charging sa screen. At dahil napa-display na po natin at compatible na sana ang LCD, at pagdating sa charging, sabit na naman tayo. So, kanina mga idol, nung tinest ko po siya, nung hindi pa napalitan ng LCD, kahit basag siya mga idol, ay nag-iilaw po siya. At ayan mga idol, ititest po natin yan. So kapag nag-iilaw po ang basag na LCD na to mga idol, ay ibig sabihin nasa LCD pa rin ang tama. So factory defect ang LCD na nabili natin. Ayan, kung napapansin nyo mga idol, pinatay ko po yung ilaw, umiilaw po siya na naka-charge. So ito po yung lumang LCD. Ayan, kung napapansin nyo po siya, nag-iilaw po siya. Pero pagdating sa bagong LCD ay hindi siya nagcha-charge. So nakatatlong palit na pala ako ng LCD nito mga idol. Kaso ganun talaga pagdating sa charging, hindi mo talaga siya mapacharge. Kaya meron po tayo gagawin dito para mag-charge. Kaya kung nakatanggap ka po ng ganitong LCD, huwag nyo pong ibalik sa supplier. Sundan nyo po ang ginawa ko dito para mapagana ninyo. So pagdating dito naman mga idol, sa charging lang talaga siya nagka-problema. At ayan mga idol, ito po yung linya ng charging. Ayan, yung bilog na yan sa taas, sa pangatlo mga idol. Yan po yung positive. At ang gagawin natin mga idol, irekta natin papunta sa baba. So jumperan na lang po natin dahil ang LCD nito mga idol, lahat po ng nabibili siguro nito ay merong factory defect o sablay ang pagkakagawa sa linya ng charging. So madalas kasi mga idol, nakatatlong palit na ako nito, ganito lang po ang ginagawa ko. So connected din po ito sa speaker, mouthpiece, ang pinaka LCD na pinalit natin dahil doon po nakakonekta sa charging board ang pinaka LCD niya. Kaya ayan mga idol, ito po yung linya ng positive, gilid-gilid lang po siya. So naglagay tayo ng plugs at naglagay tayo ng kunting tingga. At ayan, so i-jumper po natin. So Ang nawala lang po dito talaga mga idol ay yung pinaka-positive ng charging. At tingnan din natin yung speaker mamaya kung normal ba ang speaker, mouthpiece at ang pinaka-vibrate. After po natin na jumper ang linya, tingnan po natin kung magcha-charge na. At ito na nga mga idol, nag-charge na po siya kaagad. So ganun lang kasimple mga idol, kapag nakabili kayo ng mga LCD nito ay talagang sablay talaga pagdating sa charging. Kaya ito po yung gagawin nyo mga idol, linyahan nyo lang po siya. Isang linya lang naman yan mga idol, so wala pong maging problema. At ayan, takpan po natin para hindi po siya magalaw-galaw kahit mahuhulog-hulog. At ito mga idol, so nagpasalamat din ang nagdala nito dahil nakaapat talaga siya mga idol, hindi talaga napagana-gana. So hindi po compatible ang LCD ng C30 sa C30S at hindi rin po compatible ang LCD ng C30S sa C30. Dapat mga idol, kung C30 ay C30 lang at dapat kung C30S ay C30S din ang LCD na ilagay mo. At sabi talaga dito mga idol pagdating sa charging, so yun lang po ang gagawin natin dahil nakatatlong palit na ako ng LCD nito mga idol. Hindi talaga napagana ang pinaka-charging niya at kailangan mo siyang i-jumper. At sana mga idol, kung natulungan kayo sa video ko na to, i-subscribe nyo po ang ating channel para mas marami pa kayong mga idea na makukuha. At ayun mga idol, naghang po ang ating video dito sa portion na to. Kaya ayun mga idol, medyo kingkoy po ang ating video. Pero ilang minutes lang po yan mga idol. At dahil nag-charge na po siya kanina, meron na pong 1% mga idol. At ayan, dinikit ko muna ang pinaka LCD niya. At tingnan natin mamaya mga idol kung gumana ba ang speaker niya dahil connected po ito sa speaker ang LCD na pinalit natin. At ayan mga idol, maglalagay po tayo ng guma. Meron na po siyang 2%, ibig sabihin nagkarga na po siya. At kapag naglagay kayo ng guma at nagdikit kayo ng LCD mga idol, 2 hours nyo po alisin. At ito mga idol, after 2 hours, so yung charging niya mga idol ay hindi po ito na-charge sa loob ng 2 oras, pero yung guma, 2 oras ko po ito bago tinanggal. At ito yung hitsura niya mga idol. Ayan, fit na fit po ang pinaka LCD niya. At bago tayo magtapos sa video mga idol, mag-shoutout muna tayo rito. Ayan, lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood ngayon, shoutout sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ayun mga idol, nalinis po natin ang screen. So, ang LCD po natin mga idol ay meron po tayong warranty dito. At ito po yung hitsura niya mga idol. I-on na po natin at meron po itong plastic. So, 3 days to 1 week observation po tayo. So, wag mo nang alisin hanggat merong warranty para in case nagloko ay pwede natin palitan. At dahil nagbukas na mga idol, subukan po natin i-test ang speaker charging kung gumana na ba talaga siya. So, ang charging naman mga idol ay nag 12% na siya. Ibig sabihin, nagdadagdag na po siya. At yung ilaw mga idol, ayan, natataasan, nabababaan, ay ibig sabihin, good po ang LCD natin. At tingnan po natin yung keyboard mga idol kung okay ba siya. Ayan, sobrang lambot po nito. Accurate lahat ng keyboard niya, sobrang lambot po talaga. At ayan mga idol, I-check din po natin ang pinaka-speaker kung tumutunog pa ba ito. Ayan. So, babaan natin mga idol. Ayan. Tingnan natin yung speaker. Ayan. Kung napapansin nyo po, tumutunog po ang pinaka-speaker. Normal po siya. Sasabit ka lang talaga dito mga idol pagdating sa charging dahil may factory defect ang LCD na pagkakagawa. Ayan mga idol, pati camera, good po siya. Wala na pong problema. At nakuha na po pala ito nung nagdala at nagulat siya sa sinabi ko na hindi compatible ang apat na LCD na sinubukan niya. At ayan mga idol, normal na po ang charging, wala na pong problema. At sana mga idol, nakakuha kayo ng idea sa paggawa nito. Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe.